Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, ha? Ah, ah, kalalabas lang ng balita kanina pala. Ah, Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na-appoint bilang um, ombudsman kapalit ni Martires. Okay, so ito mga kababayan, surprising pa ba? Comment nyo dyan, pakita natin yung chat natin. Uh, surprising pa ba dito? May na-surprise ba dito sa balita na ito mga kababayan? I think ay wala naman, di ba? Mali lang si Imee mga kababayan. Okay, anong prediction ni Imee? Lunes. Lunes yung announcement. Ang mali ni Imee ay Lunes yung announcement, yet in-announce ngayong Tuesday. Okay, ito pag-usapan natin mga kababayan, itong mga pahayag ni Crispin, Bu- Crispin Boying Remulla na bagong ombudsman mga kababayan. Ito pakita natin. Ito pakinggan natin ha. Ito yung magiging ombudsman natin mga kababayan. Ito again, comment ninyo dyan kung anong uh, komento ninyo dito sa pagtalaga ni Crispin Boying Remulla bilang bagong ombudsman. At ito, pakinggan natin. Ito'y uh, galing sa executive session. O, yung title ng or yung ano natin, uh, thumbnail, sabi, ombudsman na ayaw mag-engage sa batas. Nako mga kabayan, bend the law but don't break it.
Oo, di ba? Ah, ito, pakinggan natin. Bend the law, but don't break it, mga kababayan. Eh, ito. Uh, ayan. By the way, paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Ito, mga kababayan.
Ito yung lifestyle
Ah, ayun ba yung lifestyle
Ito yung,
check.
check?
ito yung lifestyle check.
Ah,
Lifestyle check yan.
Ito yung
yan, yan.
Civil
lifestyle.
Oy!
yan, civil forfeiture yan.
Civil forfeiture.
Yung
Oh.
Kaya pwede.
internet.
Pwede.
It, the law is so old
Oo.
Humihina yung internet, mga kababayan.
that it's the Solicitor General. Wala pang ombudsman nun eh.
Ganun ba?
Solicitor General
Ang
pa.
Kaya
Pero
magpa-file nun.
pwede yan.
malamang yan, mag-M O A yan.
Oo.
So ombudsman din ang, ang
Yes.
Nako, ang hina ng internet natin, mga kababayan.
Pwede na, pwede na.
Pasukan yan.
Ayan.
Pero maganda yan, ano, di ba nagkaroon nga ng ano to, ng argument
Oh.
Yes.
sa sa Blue Ribbon. Pero tama yung ano na ako, yung kay Sec Boying na yung restitution dapat kung, ma, kung makukuha mo kaagad, di ba, mababaon ng gobyerno, mas maganda kaysa
Restitution?
Oo, tama.
hintayin mo
Oh, humihina talaga yung internet natin, mga kababayan. Ano bang nangyayari dito? Uh, yung provider natin. Eh, teka lang ha. Close lang natin itong iba, mga kababayan. Ah, close lang natin yung uh, mga ibang naka-open dito. Ah, teka lang ha. Ito, ito, balikan natin ulit. Pakinggan natin ito, mga kababayan. Oh, nagpaikot-ikot na.
yung ilang taon.
Kaya mo.
Alam, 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 alam mo yan, we do not want to engage in a legal argument.
Oo,
Yes.
Oh, nako!
And the people who are watching are not all lawyers.
Yes.
Oh,
Nga, hindi naintindihan.
Oo, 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 tama.
nako, mga kababayan.
Oo.
Kaya mag...
Kaya, ay,
Pero
We don't want to engage in legal arguments. O, ano pinag-usapan dito, mga kababayan? Pause lang muna natin ha para makapag-load ng mabuti. Ah, nung sa Senate Blue Ribbon Committee, common sense lang palang pinag-uusapan dyan. Chika-chika lang pala sila dyan, mga kababayan. Hindi pala nila pinag-uusapan ang batas dyan. Bakit? Anong sabi ni Crispin Boying Remulla? I don't want to engage in a legal argument. Tapos may karugtong pa. Ano yung karugtong? Not all people are lawyers. Oh, sa tingin niya siguro, mga kababayan, hindi natin maintindihan. O akala siguro niya sa hindi niya pag-explain sa batas, mas lalo nating maiintindihan. Ganyang klase mag-isip ang ating bagong ombudsman, mga kababayan. Oy, congratulate nga ninyo, mga kababayan dyan. O, palakpakan natin, of course. O, baka sa susunod ito lang yung first and last na palakpak natin dito kay Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Bilang ombudsman, the rest, ano na, pambabatikos na. Kasi akala niyo, I don't want to engage in legal arguments. Kasi hindi lahat ng tao ay lawyers. Nako, ito patuloy natin.
Mabuti. You bring it to common sense lang.
Importante mabawi. Oh, importante mabawi.
Oo.
Yun lang yun, di ba?
O, common sense lang mga kababayan. O, common sense lang. Ha?
Importante, mabawi agad.
Mabawi lang. Oh, mabawi at mapagawa.
No.
Yung mga dapat tapusin, gawin.
Marami ano yan, marami, marami tayong laws that back up the fact that we want we want uh, restitution.
Diba? Oo. Oo.
Pero we don't want to engage in illegal argument.
Oo.
Hindi, parang kay, ano, kay, kay Erwin Tulfo.
Oh.
Oo.
But sometimes you have to bend the law. Yes.
Oo.
But you're not breaking the law.
Yes.
Oo.
Eh, yun naman ang
Ah, bend the law.
malinaw doon. You're not breaking the law.
Oo.
There's nothing wrong with bending the law kasi bending lang yan eh. Parang ruler yan.
Oo.
Pwede mong baluktutin na
Hindi mo binali.
Within, within the bounds.
konti.
And that
Within the bounds pa rin yun.
Kahoy yan, di ba?
and that's
Oh.
Within the bounds pa rin yun.
Within the bounds of law.
Within the bounds.
and that's also the rationale
Wag nang baliin.
You don't break the law.
that's also the rationale for equity.
Magkaiba yun.
Nako mga kababayan, ayan. Pag-uusapan natin dito, ito hindi, hindi tayo abogado mga kababayan, pero of course naintindihan natin itong kung anong sinasabi dito ni Crispin Boying Remulla at ng kanyang mga kasamahan niya dito mga kababayan, ha. Do not break the law. Oh. You have to bend the law, or sometimes you have to bend the law. But do, yes, but do not break it. Eh kung pwede naman palang ganyan mga kababayan, bakit sometimes? Ha? Bakit may sinasabing sometimes you have to bend the law? Eh kung pwede naman pala talagang, ano bang Tagalog sa bend? Ha? Eh kung pwede naman pala talagang i-bend, o bakit sometimes lang? Bakit hindi sinabing always bend the law, but do not break it? Kasi ito mga kababayan, kaya nga tinawag na batas yan or law yan, kahit saan kayo magpunta, <clears throat> hindi non-negotiable yan. Ah? Non-negotiable. Walang pwedeng makiusap, walang pwedeng, ah, anong tawag nito? Magmaniobra ng batas. Kasi nga batas, law is always right. Sinong im- taga-implementa ng batas? Yung gobyerno. Unfortunately, ito si Crispin Boying Remulla, nasa gobyerno natin ito. At ngayon ay naging ombudsman nga mga kababayan. Oh, naging example niya dito yung ruler. Yung ruler mga kababayan, physical. Ah, pwede naman talagang mabend yung ruler. Pero yung batas mga kababayan, anong ibig sabihin kapag bend the law but do not break the law? O anong ibig sabihin? Kailan? Hanggang saan ka mo masasabi na itong ginawa mo ay bending the law?
E kung ibig niyang sabihin dito ng pang-bend the law ay within, kasi nga sinasabi nila dito, within pa rin sa batas, edi hindi bend the law yan. Sumusunod pa rin sa batas. Ako hindi ako abogado mga kababayan. I don't know kung agree kayo dito sa sasabihin ko or kung may mga abogadong manunood dito. There's no such thing as bend the law. Ah? If you do something that is within the bounds of law, it's within the law. But if you go beyond or outside of the law, it's breaking the law. Okay, there's no such thing as bending the law. Bending the law simply means you're breaking the law. Simple lang yan mga kababayan. Nililito tayo ni Crispin Boying Remulla dyan. Ah? Naghahanap lang sila ng lusot dyan kasi buking na buking na sila sa kanilang komento, silang dalawa ni Erwin Tulfo. O, kasi sabi ni Erwin Tulfo, sometimes you have to bend the law, Mister Chair. Am I right? Anong sagot ni Remulla? Yes, sir. Oo. Ulitin nga natin. Pakinggan natin ulit si Crispin Boying Remulla. Ha? Mga kababayan, ayan o. Oh.
Ganun eh.
Ganun ba?
Solicitor General pa.
Ang magpapaido.
Pero malamang yan, mag-M O A yan.
Kaya pwede yan.
Oo.
Ombudsman din ang, ang SolGen.
Yes, ang papasukan niya.
Ayun, pwede na, pwede na. Ayan, oo.
Pero maganda yan, ano, di ba nagkaroon nga ng ano to, ng argument sa
Yes.
Oh.
sa Blue Ribbon. Pero tama yung ano ako, yung kay Sec Boying na yung restitution dapat kung, ma- kung makukuha mo kaagad, di ba mababaon ng gobyerno, mas maganda kaysa
Restitution?
Oo, tama.
intayin mo yung ilang taon.
Kasi antayin mo.
Alam, alam, hindi, alam mo yan, we do not want to engage in a legal argument.
Oo, oo.
Yes.
Oo.
And the people who are watching are not all lawyers.
Yes.
Oh, di ba mga kababayan? Again, ginawa tayong tanga. Ha, ginawa tayong tanga.
Ah, hindi
Ito, patuloy
Oo, oo,
naintindihan.
natin.
tama. Oo. Kaya, ay, importante mabawi.
Kaya mabuti. Pero mabuti.
You bring it to common sense lang.
Oh, importante mabawi.
Oh, bring it to common sense.
Yun lang yun, di ba? Mabawi lang. Oo.
Importante mabawi agad.
Mabawi. Ito ang paggawa.
No.
Yung mga dapat tapusin, gawin.
Marami ano yan, marami, marami tayong laws that back up the fact that we want we want uh, restitution.
Di ba? Oo. Oo.
Pero we don't want to engage in a legal argument.
Oo.
Hindi, parang kay ano, kay, kay Erwin Tulfo.
Oh.
Oo.
But sometimes you have to bend the law. Yes.
Oo.
But you're not breaking the law.
Yes.
Oo.
Yun naman ang malinaw doon. You're not breaking the law.
Oo. Oo.
There's nothing wrong with bending the law kasi bending lang yan eh. Parang ruler yan.
Oo.
Pwede mong baluktutin ng
Hindi mo binali.
Within, within the bounds.
konti.
Within the bounds pa rin yun.
And that is and that
Kahoy yan, di ba?
Within the bounds pa rin yun.
Within the bounds of law.
Within the bounds.
and that's also the
Di ba?
Wag nang baliin.
You don't break
rationale for
The law.
That's also the rationale for equity.
Magkaiba yun.
Yun yung equity, di ba?
Oo. Equity nga, oo.
Equity yun eh, yun yung equity.
There are, mo- there are
At yung bang equity para sa aming programa, kailangan po
Oh, ito mga kababayan, ayan, malinaw ha. Oh, medyo mahina lang yung internet natin, putol-putol. Pero ah malinaw yung statement dito ni uh, ng bagong ombudsman na si Crispin Boying Remulla. Bend the law. Oh, bend lang daw. Ito nga mga kababayan. I-comment niyo dito kung agree or disagree kayo dito sa sinasabi ko. There's no such thing as bending the law kasi kapag sasabihin mong you are bending the law, automatically, automatic understanding dyan mga kababayan, ay you are breaking the law. Kasi kung action mo are within the bounds of the law, still pasok pa rin yan sa batas. Nandyan, you are still abiding with the law. Ha? So ito mga kababayan, oh, may pinagmumukha tayong tanga dito ni Crispin Boying Remulla kasi sabi niya, ayaw niya ng legal arguments. Ha? Kahit nandoon sa Senate Blue Ribbon Committee na pinag-uusapan ay batas, oh, ayaw niya. Kasi ayaw niyang kalabanin si Marcoleta sa mga legal arguments na presenta ni Marcoleta. O kaya, at tapos ayaw niya kasi hindi naman daw naiintindihan ng taong bayan. Hindi naman daw lahat tayo ay lawyers. So, para maintindihan natin, gamit lang daw tayo ng common sense. Oh. Anong common sense gagamitin natin? Sometimes we have to bend the law. Oh, i-comment nyo dito mga kababayan. Again, tingnan natin ha. Kagaya nga dito, bakit naging na-speed up itong pagiging ombudsman ni Crispin Boying Remulla? Kasi mga kababayan, oh, yung reklamo ni Attorney Topacio, minadali nila yung proseso dyan. Lahat, pina, lahat ng kaso ni Crispin Boying Remulla pinadismiss. Oh, ang daming kaso niyan. May disbarment case pa nga yan ngayon. Final uh, ng mga Duterte. Yet, naging ombudsman pa ito. Oh, the law bender, mga kababayan, ha? Akalain niyo yan. Oh, tapos, anong ginawa? Nag, binabaliktad yung mga ginagawa nila dyan sa ombudsman or ng acting ombudsman para malinis yung record ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan.
Anong ginawa? Yung docketing, yung sabi ni Attorney Topacio, na kung saan kapag automatic nag-file ka ng kaso, ang implementasyon niyan dati, automatic docking na para pasok na agad sa public records yung kasong final. Anong ginawa ng acting ombudsman? Oh, binago. Okay? Oh, binago mga kababayan. Hindi sumunod sa batas. Oh. Kung sasabihin natin, evaluate natin, saan yung bending the law? Diyan. I-automatically, nag-break ka na ng law. Kasi hindi mo sinunod yung batas. O, di ba? Magandang hapon kay Team two, L S M. No, impeach Remulla ka agad. O. Um, ano sir, sa pagkakaalam natin, hindi pa pwedeng i-impeach si Ombudsman Remulla base dito sa kanyang mga pahayag or sa kanyang mga pinapakita na hindi pa siya ombudsman. <clears throat> Okay, so yan yung pagkakaalam natin. So most likely, babantayan natin si Crispin Boying Remulla sa anong mga future na gagawin niya bilang ombudsman. Tapos, kung ano yung ma- makikita natin na labag sa batas or pag-bend niya sa law, ay yun na ang pwedeng gamitin na i-impeach siya bilang ombudsman. Okay, pero ito ngayon, ito, last Sunday ito, so hindi pa siya ombudsman dito, so probably lusot pa siya dito, mga kababayan. Pero of course, ha, hindi na maaalis sa isipan natin, mga taong bayan, na yung ombudsman natin ay may ganitong prinsipyo. Yun na nga, hindi man lang niya ma-explain kung anong bending the law, ano ang breaking the law. Ah, simpleng explanation lang niya, ruler. Mahahalintulad ba natin yung batas natin ha, sa isang ruler? Mga kababayan, na ang ruler, isang material. O, mabend mo ang ruler depende sa kung anong material niya. Kung plastic yan, mabend mo yan. Kung kahoy yan, hindi mo yan pwedeng mabend. Di ba may mga rulers naman na kahoy? Yet, yung ginamit niyang analogy dito ay yung ruler. Yun nga mga kababayan, argument natin. As long as, as long as tuloy. Ang, ang tigas ng as long as ng mga kababayan, no? As long as yung action mo ay within the bounds of the law, you are not bending the law. You are abiding with the law. Okay? But again, kung nasa labas na ng batas yung ginagawa mo, automatic na against the law or you are breaking the law, mga kababayan.
Okay? Oh, ito, punta tayo dito. Oh, citizens arrest. Oh. Nangbugbog ka kasi hinuli niyo yung magnanakaw. Labag ba yun sa batas? Nandyan yan sa batas, mga kababayan. Citizens arrest. So allowed, no? Na pagtutulungan yung tao. Ay, hindi tayo abogado dito ha, pero again, oh, may nakulong ba na mga nambugbog ng mga magnanakaw on the spot na nahuli nila? Wala. Kasi nasa batas, citizens arrest. Pero, ah, pero kapag nahuli na yan ng pulis, ng otoridad, tapos binugbog mo, adi against the law na, most likely pwede kang kasuhan. Ha? Yan, oh. Oh, magandang hapon kay Rolando Guerrero. Maraming salamat sa panunood, sir. Surprise! Alam na ni Imee. Yan. Uunahan, uunahin na daw si Sara. Salin agad. Yun na nga, mga kababayan. Sabi ko na yan dito. Nung the day na archive nila yung impeachment ni V P Sara, yan na yung nakikita ko. Papakita ko niya sa next nating live. Na-predict ko na yan na gagawin yung ombudsman para habulin pa rin si V P Sara. At eto na nga, mga kababayan, ang mali lang sa prediction niya ni Imee, Lunes yung prediction niya. Ah, ang announcement Tuesday na. Mali pa rin yung prediction ni Imee. Tama kung sinong pipiliin. Di ba? So ito, mga kababayan. Oh, anong masasabi ninyo dyan sa... Pero ito pa ha, isa pa. Bago natin tapusin para hindi masyadong mahaba itong video natin. Naging congressman yan. Naging secretary. Ah, ah, ano pa? Um, naging secretary, uh, politiko, ah, ano, ano pa? Um, eh, yun ha. Ilang mga presidente na, oh, na, kay Joseph Estrada, naging, I think, secretary din ito. Kung hindi man ito naging secretary, naging staff ito ni President Joseph Estrada, mga kababayan. At ngayon, kung titignan natin, base sa aksyon ni D O J Crispin Remulla bilang D O J, ah, bilang D O J, nakikita natin na pinagtatakpan itong mga mas malalaking may sala dito sa nangyayaring corruption sa D P W H. So kaya nga, oh, doon pa lang sa pagpadala kay R R D sa labas ng bansa, illegal nga yun eh. Yet, imagine niyo yan. Political ang nangyari doon. Po, dahil lang yun sa politika, mga kababayan. Yet, anong, ano anong nangyari ngayon? Eh, di, naging ombudsman pa.
Oh. Anong masasabi nyo dito mga kababayan? I-comment nyo dyan, ha? Para magkakaalaman tayo dito. Anyway, uh, paki-like po and share the videos natin and subscribe din po ng ating channel. Dito na po muna tayo. So maraming maraming salamat sa lahat at sa lahat ng mga nag-comment. Team two L S M, Rolando Guerrero, at oh, agree ako sa iyo, sir. Uh, Sir Rolando Guerrero, plano na yan, galing Ibangag. Agree ako dyan kasi dalawang, ano yan, two birds in one stone yan, sir. Uh, talagang ipabagsak si V P Sara at saka clear yung mga mga kaalyado nila. Okay, so most likely, i-clear yung mga, yan, ito na nga, D O J pa lang siya, um, iniiwas niya niya yung usapin dito kay Martin Romualdez. Diba? So D O J pa lang. So most likely sa mga bilang ombudsman, kung may mga i-file na kaso laban sa mga, mga politiko, mga kaalyado, eh pinaghahandaan ito. Okay? So ito parang uh, two birds in one stone, kahabol sa mga bumabatikos sa administrasyon, tapos pagpoprotekta dito mga kababayan sa mga naghahabol, ah, paghahabol kay P B B M. Kung may maghahabol ha, uh, ito yung mga preparation nila dito mga kababayan. Kasi ito, sanay naman siyang magbendalo. Ah, sanay siyang magbendalo ito eh. Okay? So again, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.